Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral na ngayon sa social media ang post ng vocalist ng bandang Parokya ni Edgar na si Chito Miranda. Sa kanyang post, ay ibinahagi ni Chito ang kanyang mga edited na larawan mula sa isang A I app na makagawa ng iba't ibang unique avatars. Ito ngayon ang uso sa iba't ibang social media accounts. Tila hindi nagustuhan ni Chito ang naging resulta sa kanyang avatar. Aniya, sayang daw ang binayad niya sa app. Hindi naman malinaw kung nagbiro ba si Chito sa kanyang post o hindi. Ay bakit ganon? Parang di sulit yung binayad ko sa app, sabi ni Chito sa kanyang caption. Marami naman sa kanyang followers ang nag-react, maging ang ilang celebrities gaya na lamang nina Joross Gamboa at Garry Valenciano. Sabi ni Joross, muntikan ko na sabihin get well soon. Sabi naman ni Garry, hahahaha, try yung mga pics mo na konti lang ang background. Yung decluttered, sana ikaw lang na solo. Best yata to use studio shots. Suggestions lang naman. Anong masasabi mo sa balitang ito?